Maymay Entrata, nagluluksa sa pagpanaw ng kanyang ina. Isang malungkot na balita ang ibinahagi ng aktres at singer na si Maymay Entrata sa kanyang mga taga-suporta ngayong linggo, pumanaw na ang kanyang ina sa Canada. Sa pamamagitan ng isang emosyonal na Instagram post noong Mayo 16, 2025, kinumpirma ni Maymay ang pagpanaw ng kanyang minamahal na ina, si Mrs. Lorna Entrata. Hindi detalyado ang sanhi ng pagkamatay, ngunit ayon sa mga ulat, ito'y dahil sa matagal ng karamdaman. Nagpahayag ng matinding lungkot si Maymay at nagpasalamat sa lahat ng mga nagpadala ng pakikiramay. "Mama, salamat po sa pagmamahal at sakripisyo. Hindi ko man nasabi palagi, pero mahal na mahal kita," ani ni Maymay sa kanyang post. Maraming celebrities at fans ang agad nagpaabot ng kanilang pakikiramay sa aktres. Sa ngayon ay nasa Canada si Maymay upang makasama ang kanyang pamilya sa panahon ng pagluluksa. Hindi pa rin malinaw kung kailan siya babalik sa Pilipinas, ngunit ayon sa kanyang management, hinihingi muna ni Maymay ang pribadong oras upang makapagluksa.